Hello guys! Hello po! Kamusta? Gusto ko lang ipakita sa inyo yung aming lugar dito sa America. Dati, puro puno to. Ngayon, nalinis na siya. Ayan. Ayan. Ba, dati puno-puno. Ayan oh. Ganyan yung labas. See? Nandito kami sa bukid. Parang bukid sa Pilipinas. Wood. Puro puno. Ayan. Ayan. Ayun oh, may kapitbahay. Ay, wala pala, inaayos pala, nililinis pala. Ayan, yung aming kalsada. Ito kami sa kalsada. Ang aming munting tahanan dito sa Amerika. Ayan, ayan o. Private property. Ayan. Ayan ang itsura ng aming lugar. Dito po sa Amerika. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Kadadating ko lang galing sa trabaho. Ayan, puro puno. Ayan, tingnan mo yung puno namin, sobrang laki. Ayan o, sobrang laki ng mga puno. Ayaw pa putol ng asawa ko yan. Ayan o, nasa ilalim na yung sanga, sanga. Ayan, meron kami isang kapitbahay na medyo malapit. Ayan. Ito oh. Ayan ang aming lugar. Dito, ayan yung aming kapitbahay. Kaya kang pwedeng pasyalan. <laughs> Ayan, ito oh. Ayan yung likuran there. Walang kapitbahay. Ayan ang aming house. Ayan ang aking house dito sa America. Ayan. See yung puno, napakaganda. Ayan ang nagsisilbing ano namin, pag may bagyo, ayan ang napakalaki ng puno dito sa amin. Ayan oh, ayaw paputol ng asawa ko. Ere. Ayan, dito na tayo sa side. Other side. Ayan. Nilagyan ko siya ng mga ilaw sa gabi. Ayan, sensor light. Pag sa gabi, may ilaw naman siya. Kahit pa paano. Ayan, ito yung puno. Ayan. Pakita ko sa inyo bago ako pumasok sa loob ng bahay. Ayan yung puro puno. Green, green, green. Ayan, pinakat ng asawa ko yung grass namin. Ha? Ayan. See the puno. Sobrang ganda ng puno namin. Sobrang laki. Yeah. Sobrang ganda na ng puno. Laki-laki, no? Ayan. Ang aming lugar dito. Tapos tatlo lang kami sa bahay namin. Ayan. Ayan yung puno, oh. Tanggal na yung mga sanga-sanga. Ay, may tanim ako kaya lang hindi ko napapasayan. Ayan, ayan, oh, aming life. Ang aking life dito. Ayan, kidadating ko lang galing sa work. At kapipick up ko kay Kike. Kaya dito. Ayan.
Dito, yung tubigan. Ayan yung tubigan namin. Ayan, mga tu- yan yung balon. <laughs> Well, ayan yun. Ito naman, tambakan. Shed. Napakataming tambak niyan. Hindi ko siya ma-open kasi sobrang tambak. Ang dami niyang tambak. Ayan, meron pa bakanting property. Ayan oh. Marami nang bumibili dito ng lupa sa, sa lugar namin. Ayan, bakante pa yan. Wala pang bumibili. Kaya puro puno pa. Ayan. Ayan yung aircon. Centralized aircon. Ganito dito sa amin. Para hindi mainit. Ayan. Ayan yung likod bahay. Nakita ko sa inyo. Hmm. Ayan, bagong damo. Bagong cut ng damo. Kaya, pinakita ko sa inyo. Ayan. Ganda, di ba? Kaya lang, pag magpapakat ka ng grass, malaki bayad kasi malaki ikakat. Ayun. Kaya kung dumating yung time na ibebenta namin to, okay naman, bibili na lang kami ng maliit na lupa at bahay. Ayan, yung likuran ng bahay namin. Hindi wala masyadong nagagawa kasi kami lang naman tatlo. Asawa ko, anak ko, at saka ako. Ayan. Ayan. So, ito ang ganitong bahay dito sa amin. Sa America. Okay. Yan o. Yung aming tubig. Ayan yung aming ayan. Medyo malinis kasi pinakat namin grass. Ito mahal to. Bahay na rin. Shed. Ayan. Okay. I go inside. Hmm. Ano, blue. Asa ako mahilig sa blue. Kaya blue. Ayan. Kulang blue. Ayan. Okay. Pasok na ako. Yung mga tanim ko. Nakita ko pa sa inyo ang aking house sa labas. Ha? Bye. Thank you for watching. Tsaka ako nagpakita sa inyo yung loob kasi may madumi. Bye-bye.